Ito naman tayo ngayon sa Diversion Road. Hindi na madaanan. Dahil sa dami ng puno dito sa Social ay ito, tingnan natin, oh. Halos lahat nagkalaglagan. Ito yung sa crossing, oh. Grabe, oh, buong buo yung ano, yung bubong nandito, nakahambalang sa kalsada. Ay, grabe, oh. Paano ka napunta dyan? Sumabit lang. Guba ang shop, bangon gihapon. Sus. Yung restaurant nila Darwin, ang aming kasamahan sa bikers at bikers. Talagang ubos. Yan ang mga gamit nila. Ay, grabe, nanginginig na ako sa ginaw. Ito, buong ano, buong bubong. Ito naman yung papuntang Upa. Eh, grabe, oh. Uy! So, grabe yung mga salamin, barasag. Basag ang mga salamin dito. Yung sa ano na yan dyan, oh. There's barbershop. Yan, oh, may nabuwal dito, na puno. Grabe, damage. So dito ito ngayon sa Tara, talagang narusmak yun, buong buo yung bubong, wala na. Ito talagang walang wala. Ubos na ubos. Ito sa'yo, kuya. Sa'yo ini.
Ang amin ng architect.
Grabe. Grabe na pangyayari, talagang ano.
Kailangan ito matulungan.
Ano, dapat talaga kailangan ng tulong ang mga Masbateño ngayon. Ito naman yung papuntang Upa. Eh, grabe, oh. Uy! So, grabe yung mga salamin, barasag. Basag ang mga salamin dito. Yung sa ano na yan dyan, oh. At dito yung buong bubong, nandito na sa gitna ng kalsada.
Ay, ubos.
Ayan o. Ay, grabe to. Shout out loud. Sus, buong bubong ang binuhat talaga. Idol, ano nangyari sa atin?
Parang may bagyo.
Yay! Kahit na binagyo tayo, masaya pa rin. Kahit na may bagyo, tuloy ang negosyo para may makain tayo. Ayos. Yung signage ng ano, John Rose. Nabali. Dito sa taas banda. Yan o. Yung mga sanga, nagkandabali-bali. Ang bubong mo, kuya, na ano na. Ito, ang mga bubong, talagang ubos. So, halos lahat talaga. Ayan o. Yan yung mga bahay, mga bubong. Grabe. Grabe ang ano, mga bubong nagliliparan. Wala pang ayuda, naghahanap tayo ng magbibigay ng ayuda. Naputol yung puno ng niyog, oh. Natumba, nabuwal dito. Oh. Yan yung kanilang mga dingding, oh, naubos. Ganun din, kahit yung napakagandang bahay, makikita mo, nag-ano-ano na. Kumakaway-kaway na yung mga yero. Ito yung buong-buo na kuwan, ang puno. Bumagsak dito sa bahay nila, oh. Halos. Yan, oh, yung bubong. Yung restaurant nila Darwin. Ang aming kasamahan sa bikers at bikers. Talagang ubos. Yan ang mga gamit nila. Eh, grabe, nanginginig na ako sa ginaw. Ito, buong ano, buong bubong. Ito pa ang pinakamatindi, ang jetty. Ang gasolinahan. Ayan o. Akala mo papel na pinaggusot-gusot ang bubong. Ang bahay dito, ang bahay kubo dito. Nawala na rin. Ayan o, akala mo papel na tinupi lang ang mga solar light. Ayan o. Kahit ang mga poste ng bus, ito, poste ng mga ilaw na to, ay hindi pinatawad.
Ito naman tayo ngayon sa Diversion Road. Hindi na madaanan dahil ang mga puno, akala mo mga kung ano lang na pinambali-bali ng hangin. Ang mga bubong ng mga establishment halos maubos. Ayan o, andito, nagkalat dito. Woo! Nangyari? Yan o. Parang hindi na mapakinabangan. Ito yung sa City Builders na mga glass nila. Tumumba. Ilang pligo yan? Ha? Pero kahit na gano'n ang nangyari, Si Bossing tumatawa pa rin.
okay lang.
Ang importante daw, safe tayo. Ayan o. Ay, grabe.
Ano pa, di ba?
Woo! Mabuti na lang yung pinaka-main ano nila, mga bubong, matibay talaga. Pero mayroong hindi talaga umubra, yan o.
Umakyat kung hindi siya matibay.
Pati gasolinahan, hindi pinatawad. Walang tulog, walang kaon. Eh, grabe. Papasok ng ano to. Dito to sa Kinamaligan. Yan, hindi madaanan dahil ang poste nakaharang. Ang mga tricycle, hindi na alam kung saan dadaan dahil halos wala nang malusutan. Grabe, oh. Rosmak. Yan, oh, yung mga kisame niyan. Nandito na sa lahat, nag-ibabaan. Guba ang shop, bangon gihapon. Grabe, oh. Ubos talaga ang bubong. Ang Shell. Ubos gihapon ang, grabe. Sus! Ubos ang kisame, oh. Grabe ang Shell.
Ito, ang mga poste nagkatumbahan. Crossing. Ayan o. Pangyari. Ang kanilang cashier, oh. Buwal. Natumba ang kanilang cashier, ano?
Roy, kita na baka na nakasabit ang susi.
Grabe. Nabuwal gayod. Ay, grabe.
Grabe gayod.
Grabe, halos wara kamo maagihan. Hawakan na lang ni Kuya yung ano, mga wire para at least makadaan yung mga dumadaan na mga sasakyan. Ayan o. Malakas pa rin ang hangin. Pero hindi natin alam kung palakas pa o pawala na yung bagyo dito sa atin. So, akala ko kami lang ang nagrabihan. Halos lahat pala. Grabe. So, dito natin makikita ang lakas. Dahil kahit mga poste. Talaga. Welcome to my vlog! Ang masasabi ko lang, wala akong masabi. <laughs> Kahit itong pwesto. Ito. Naubusan talaga. Galing sa lubid ang bagyo. Grabe. Dito naman tayo sa Quezon. Ayan, ang pwesto nga ng aking kaibigan na si Roy ay talagang hindi mapakinabangan. Nandito yun sa airport. At dito naman ang kay Roy. Titingnan natin kung siya ay nandyan. Ito ang kanyang lugar. Ang bubong ay wala na rin. So hindi natin alam. Wala siya dito eh. Ayan, hindi natin mapakialaman. Bubong ni Lolo Jopax. Ayan na, naubos. Ito naman ang isa, rumpag talaga.
Pasok pa lang ng nursery, ito na ang ating matutunghayan. Tumbang poste. Halos sunod-sunod. So yan, grabe, oh. <coughs> Eto, ang bubong. Basag ang salamin. <coughs> Ang signage ng Andok's. Wala na. Itong pandesal kamo da. Ay! Bubong pa rin. Ang ganda ng pagkasabit niya, oh. Paano ka napunta dyan? Sumabit lang. Grabe. Oh. Dito na siya sa kalsada, umangat. Dito, mga bangka, hindi nadali. Ay, ano? Dito, halos walang madaanan. Poste talagang nagkabuwalan. Yay! Grabe! Shout out! So, ito yung talipapa ng ano, ubos ang bubong, ang talipapa ng Boulevard. Yan. Titingnan natin si Paul. Ano nangyari dito kay Paul? Parang ubos din ang kanyang bubong. Tingnan natin. So, ano nangyari sa bubong mo, brother? Ha? Nakalbaryo. Sus! Pangyayari man. Ayos lang, oh. Ang bubong mo talagang binalik ko. Pati kotse mo. Sus! Motor mo sira man. Natumba, wara? Yan sasakyan, no? Tinamaan talaga, oh. Grabe ang pangyayari dito. Nakapark na lang, nadali pa. Oh, panit ang kanyang bubong dito. Ay ta, nakaano pa talaga si ate. Kahit na nadilubyo tayo, okay pa rin. O, tingnan mo ito, yung ginawa namin ng tarpaulin. Ubos. Nawala yung tarpaulin na nilagay namin. Ayan, oh.
Pag galing kang Ibingay, pakadi, may poste na tumba. So, hindi rin ito dito madadaanan. Ganon din dito. Yan, sa parte ng Ibingay. Ay, grabe. Puntahan natin si Ampel. Ayan. Halos lahat ng mga bubong. Nandito na lahat ang mga bubong nila, oh. Madaanan. Talaga nagpapa-shoutout pa. Sa gitna ng kahirapan, sila ay nagkakasiyahan. Ito yung mga puno na kandabualan dito sa gitna ng Ibingay. So ito, natumba. Ay, grabe mga vloggers dito. So, grabe oh, tumbang-tumba oh, kahit na konkreto. Walang pinatawad ang bagyo. Yan oh, buong anto oh. Subo, poste. Oh. Shout out! Signage, Aquastar, bumigay. There. There. No, Aquastar, hindi na siya ngayon star dahil bumigay na ang kanyang ano. Ayan oh.
Ay, mga boys! Wala!
Talaga. Sa diin na darahon, Lods?
Sa NCC, Kapalitan.
Ha?
Kapalitan.
Pinasok natin si Ampel. Kung anong ginagawa dito sa likod, maraming na, ano dito, nasira sa kanya eh. Ano na pangyari?
Uy.
Grabe.
Grabe, wasak na wasak.
Parang pati signage ng Six Kita na lumipad. Ang 3x3 na ginawa namin na double face, nawala.
Amo ini ho, an kuan san Cayumito, ang puno nabali. Ayan ang punta ho. Mabuti na lang papunta doon ang tumba dahil kung dito pumunta, maraming sasakyan ang posibleng madamay. Grabe. Medyo ano naman talaga, matanda na yung ano, saka parang may mga ano na sa gitna, kaya mahina na. Kahit dito, lahat ng mga puno, halos may mga bangas. Ito, makikita natin yung bubong, oh, buong buo lumipad dito. Ito yung bubong na lumipad. So, tinamaan pa yung sasakyan, oh. Saan kaya galing yung bubong na to? So, yan, oh. Tinamaan yung sasakyan. Tingnan natin yung damage ng sasakyan. So, maswerte at hindi nagrabihan yung sasakyan. Ayan, oh. Dahil sa dami ng puno dito sa Social ay ito. Tingnan natin, oh. Halos lahat nagkalaglagan. Yan nangyari sa Social. Ay, grabe na to. So, grabe ang nangyari sa Social. Grabe. Oh. Ang napakalaking puno. Ito, nabuwal ang sanga. Ayan. Ayan, natumba. Ayos lang. Okay man. Ito, paranit. Ganon kalupit ang bagyong ito. O, dito. Yan o, nakita na tuloy ang ginagawang stadium. Yan o. Nabuwal din yung mga ginawa nilang pader ay nagtumbahan. Ayan o. Grabe. Grabe na to. Oh, ito, oh, tumba.
Tinamaan ng ano, signage, nabagsakan. So talagang ang lugar ko ay talagang, ayan oh. Yan ang aming naranasan. Grabe. Nandito tayo ngayon sa taas ng ano, pinakataas, bubong ng J&J Enterprises. Buong bubong ay talagang naubos. Grabe oh. Sa sobrang lakas ng hangin na yon, halos lahat napulbos. Ubos na ubos. Lahat ng kanyang mga stocks dito nagkabasaan, no? Sus, grabe to. Buti lumaban ang signage dito. Chicks kita. Hindi na-damage, andun sa kabila. Na-damage. Kahit papaano, hindi lumipad ang bubong ko. Yay! <laughs> Ito yung diversion. Ano, parang dinaanan ng dilubyo. Tara. Tara, boss.